Hello mga kapatid! Welcome back to my YouTube channel, Cael Concepcion. Mga kapatid, maganda ang weather ngayon dito. Malamig kaunti na blue blue sky. Wow! Yan ang mga kapatid, dito ako sa baba ng bahay kasi naghintay ako sa maneho kasi meron akong ipahatid doon sa kapatid ng bossing ko. Yan ang mga kapatid, yan ang aming mga kapitbahay, mga kapatid. Yan, the blue, blue sky. Oh, yan na po ng mga building doon sa ano, mga kapatid, doon sa may city. Yan, punta muna ako doon sa may ano, kapatid, labasan kasi doon ako maghintay sa maneho. Oh, baka nandiyan na. Ito, kasi nagbigay kasi yung ano, yung kapatid ng bossing ko na pagkain nung nakaraan. Eh, isauli ko na itong lagayan. Eh, dito kasi, eh, yan ang mga puno ng dates, mga kapatid. Oh, hindi pa namumunga. Yan, sa mga February ito. Yan, mag-ano na yan sila. Yan, ang puno ng dates. Ayan, yung dating bunga. Dates, dates. Kapag meron kasing binigay dito, kapag ibalik yung lagayan, kailangan may laman. Ayan. Kaya nilutuan ko ng carrot cake. <laughs> Ang ano. Tapos ini-slice ko lang, tapos nilagay ko doon sa may nilagayan nila na pagkain. Na, tingnan natin yung bulaklak ko. Ayan yung halaman, kapatid. Ito sana ang dadalhin ko doon sa taas, mga kapatid. Gawin ko ng Christmas tree. So, ang bigat-bigat naman. Ay, kaya nagkuha na lang ako ng kahoy na ganyan na kahoy, mga kapatid. Oh, yung ginawa ko ng Christmas tree kasi may tuyo na pinutol dati na tuyo. Ayan ang ginawa ko ng Christmas tree. Ito sana. Kasi mabigat yung paso. <laughs> Sige, punta muna ako sa labasan, mga kapatid. Baka dito na yung maneho.
Wala pa. Antayan na mga kapatid, oh, yung mga halaman namin dito. Ito lang yung para ano nilang halaman. Yan. Yan, mga halaman. Ayan, nabubuhay na rin yung bougainvillea namin mga kapatid kasi tinglamig na. Nung summer ito, tuyong-tuyo ito. Oh, mga ilang ilang linggo ito, mamulaklak na naman ito. Yan, ito na yellow flower, oh. Yung yellow flower. Yan, tuyong-tuyo yan siya ngayon. May, oh, yan, oh, nag-green-green na naman siya ngayon, oh, kasi winter na. Yan ang bougainvillea namin, oh, na ano siya, sa init. Pero maya-maya, mamulaklak na yan, sisibol na yan. Yan, oh, nag-umpisa nagbulaklak itong ano, yung yellow flower yung tawag ko dito. <laughs> Yellow flower, parang bell. <laughs> Parang bell sa atin kung ano, anuhin. Yan, noong summer ito, yung tuyo ito. Ayan na, nandyan ang maneho mga kapatid. Yan na. Hello, King. Yan, King. Wadi, hadihag Mama Fatima. Hi to my vlog. Yan ang maneho naming pogi. Oh, thank you, King, ha. Thank you, Muhar. Bye, King. Ano, umalis na yung maneho namin pogi. <laughs> Ano yan, mabait yan. Sira lang ka. Para lang kaming mag, ano niya, kapatid. Walang ano, walang ano, para lang ano, ilang taon na siya din dito. Na nag ano, nauna pa yan sa akin dito. O dito, 2001. Eh, pagdating ko, andito na yan. Mga ilang taon na nakalipas rin. Yan, oh, mga kapatid, buhay-buhay na din siya. Oh, may dahon na. Yung summer talaga, ganito katuyo sila. Yan, ganito sila katuyo. Dati, dito may mga talbos ito. Hindi naman ito nilinisan ng maneho namin ito. Hindi niya ginaano, wala nang talbos. Yan, may talbos dyan. Yan, may talbos yan. Dati, ano ito? Ito kasi, Bermuda na ito na artificial. Dati eh, ano, maganda dito yung garden namin dito dati kasi may mga tanim sa bawat gilid. Ngayon kasi nila, ano na, napangit naman yung Bermuda, oh, na artificial. Pangit-pangit na tuloy.
Yan. Yan ang aming, ito, maganda talaga ito gawin ng Christmas tree. Kasi fresh na fresh. Kaso lang eh, hindi ko mabuhat. Ayan oh, laki ng paso. Hindi ko mabuhat yan. Ito yata ang gawin ko ng Christmas tree. Hindi ko mabuhat. <laughs> Balik tayo dito sa loob mga kapatid. Ito yan oh, ang ganda ito dati, yung hindi pa ito artificial na bermuda. Dati sa bawat gilid yan may mga aloe vera, may mga bulaklak sa gilid. Eh, paano pinalitan sa anak niyang babae na ano, artificial. May aloe vera dito na mga tanim. Libre pa ako sana pang paano ng buhok, pang pakapal. Ang mahal pa naman aloe vera dito sa ano. Kasi binibenta dito yung aloe vera mga kapatid. Doon sa may ano, grocery. Aming dates. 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 Hindi pa yan ang ano. Yan na mga kapatid. Yan. Yan ang aming ano, artificial na bermuda. Ito sa bawat gilid yan. Marami ang bulaklak dyan. Nakapalibot. Ngayon wala na. Kasi yung anak niyang babae pina-bermudahan eh. Ang pangit-pangit naman yung artificial na bermuda. Oh, namumuti na kasi sa ilang taon na rin ito. 2 taon yata. Ang pangit-pangit na. Oh, hindi na green. Nung bago, ang ganda. Kasi green na green. Pero ngayon, wala nang bulaklak dito sa gilid. Yan na yung kahoy mga kapatid na kinunan ko na pang gawa ng Christmas tree. Yan. Akyat tayo sa taas mga kapatid. Pakita ko yung Christmas tree na ginagawa ni ate. Ha? Yan na kahoy. Kasi may pinutol dyan na tuyo na kinuha ko. Ito mga kapatid, yung tumutubo na mga dates na ito. Ano ito? Yung bunga itong nalaglag. Tapos tumutubo lang yan dyan. Yan. Yan ang puno ng dates mga kapatid. Wala nang linis. Hindi kagaya dati na andito pa yung nanay. Yung hindi pa siya nawala. Ang linis ito, asikaso ito. Kasi hindi talaga siya mag-ano, ipalinis talaga ito, kukuha talaga siya ng na maglinis ngayon. Nawala na yung nanay namin dito. Wala na. Ito na yung natira namin na mga tanim mga kapatid. Ganito yung mga tanim namin dati sa gilid ng garden mga kapatid. Ganyan. Ganyan, mamulaklak siya ng ano yan. Puti yata. Ay, yung may ganyan din, mamulaklak ng puti. Pero ito, hindi ito namumulaklak. Ayan na yun, oh. Ito na nang natira namin na bulaklak na tanim na nasa garden. Yan, ganyan lang. Kasi wala na.
Kasi hindi na sila nag-ano. Sige, puntahan muna natin yung Christmas tree ko sa taas, mga kapatid. Ano yung kahoy, mga kapatid, o yung sinabi ko doon sa inyo. Yan, kinuha ko talaga yan doon. Yan, tuyo. Yan. Na kahoy. Yan o, ang Christmas tree natin. Oh. Yan. Kahapon eh, parang may dinagdag ko na naman. Yung parang kugon to sa atin. Oh. Hindi, green green. Oh. Nag-ubo na yung alaga. Pasensya na kayo mga kapatid. Ito may ubo ha. Yan mga kapatid, oh. Ginabitay-bitayan pa ni ate ng candy, oh. Okay mga kapatid, thank you for watching. God bless always. Bye!